Hello po, good afternoon. Nag-aabang na naman ako ng sasakyan. Mapaaga ako ngayon dahil emergency. Papasok ako eh. Eh, wala pang sasakyan. Yan, tanghali. Mag-aalauna na. So dito muna ako. Aabang ng sasakyan. Mainit dito ako sa may medyo konti malilim. Bilisan, naglilinis ako sa baba. Talagang may tawag eh. Doon nagkontak sa anak ko. Tinawagan ako at ano, pa-dutyhin ako ng maaga. Kasi tumawag si Doc. Sa, andun kasi si Doc sa U K. Kaya tumawag, papasukin ako ng maaga. Kaya, ayun, bilisan. Kasi naglilinis ako doon sa, alam mo yung trabaho ko. Pagdating sa bahay, trabaho, ma-, maagang magising, magbibigay ng mga pagkain sa alaga. Tapos, hindi makaakyat agad. Kasi, naglilinis pa ako doon sa baba, nagwawalis, ina-arrange ko lahat yung mga ano doon bago ako umakyat. Eh, may tumawag, bumili sa tindahan, kaya umakyat ako. Tapos, ano, bumalik. Maya-maya, meron na naman. Kaya sabi na anak ko magluto ng ulam namin, tanghalian. Kaya, hindi na ako nakabalik sa baba. Tapos, ngayon dali-dali, naglaba pa ako. Naglaba. Doon ko na sa C R hinangir. Para madali. Di, ayos talaga. Wala pang sasakyan, oh. Antay-antay lang ako dito. Bilisan talaga ang gawa. Tingnan mo yung bag ko sa likod. Instead magbihis ako ng ibang, ibang bag na naman ang gagamitin ko. Ay, hindi na. Ang ginagamit ko ay ganun pa rin. Knapsack. Kasi andyan lahat eh. Kasi pagpalitan ko yung bag ko, maiwan pa yung iba na aking problema. Nasa akin pa naman yung susi sa ano. Kasi kanya-kanya kami susi. Dalawa lang kami pinagkatiwalaan ng susi doon sa hotel. Pag walang guest, out na lang yung isa yung oras na niya. Walang O T kasi walang guest. Pag may guest, may O T. E di magkadatnanan kami. Pero pag walang guest, wala. Hindi kami makikita. Kahit isang buwan, <laughs> isang linggo.
Pero pag sinadya namin ano, kailangan dalawa ang mag-duty doon, da- daming guest eh. Kailangan ng mga pagkain nila sa umaga. Kung wala na, maubusan na, kung kulang, lalo na itlog, mga langgonisa, mga basta pang-ulam ng ano sa umaga. Kaya ito, tanghaling tapat, wala pa oh. Maya-maya ano pang oras darating yung galing ng ano, ay naka, naka, ano na, nakadaan na yung galing ng ano, mga alas dose. Galing ng Tagbilaran to uh, Abatan, Bato, Kabawan, Busaw, tapos Toril, tapos ikot naman dito sa ano, dadaan sa amin. Pag galing ng Antequera, wala eh, alas puno kasi yun eh. Buti kung may dumadaan, minsan lang dumadaan yung mga bao-bao at tricycle sa umaga lang at hapon. Mga, mga ano. Kaya dito muna ako, tiyaga-tiyaga lang, mag-antay ako. Tingnan mo yung sa dulo. Yan. Tapos dito naman sa kabila. Tingnan mo. Oh. Yan, papuntang Tagbilaran. Papuntang Antequera. Antequera yan. Tapos yung akin ay boundary. Boundary ng San Roque at ano, Aliguay. Kasi uh, Abatan, tapos paakyat Aliguay, amin yun. Tapos ito dulo, pinakadulo yung bahay ko sa Aliguay, tapos San Roque na. So boundary yung akin, San Roque na, tapos Antequera. Yan na. Kaya, ah, tanghali, mainit. Matitigilan ko ang <laughs> Tumitingin yung ano, kasi alam niya na nagba-vlog ako. <laughs> Okay ah.